Ayun.
Laki. Uy, laki.
Ito siya.
Laki, mamen. Ulo yan.
Maliit lang.
Oo.
Uy! Uy!
Ay, yeah.
Oh.
Sa tupad po kami, may nakita kaming ahas dito sa may pinaglilinisan namin. O, balak sana namin pahuli sa'yo eh. Alam kong ikaw ang may alam dito sa mga ganito eh.
Saan ba yan? Saan banda yan?
Doon sa pinaglilinisan namin, dito lang sa malapit.
Ah, sa tupad kayo?
Oo, sa tupad kami.
Malayo ba?
Hindi, dito lang, malapit lang bossing.
Sa'yo nakita yung ahas.
Doon sa may kanto ng Pao dito sa Concepcion.
Sa butas yan, nasa butas.
Sa Buta, so
Okay, sige, sige, sige.
okay lang ba na pa-rescue saglit?
Oh, sige, sige, sige.
Okay.
Tara. Okay na. Okay, mga bro, ah, uh, punta natin sandali. Ah, uh, nagmamadali tayo. Nasaan na ba yon? Kita daw na nga sa mga tupad. Eh, naglilinis sila. Naglilinis sila sa tabi ng highway. Ayan na, uh, pupunta natin. Sana, matsamba natin. Meron naman kayo mga sarol doon, di ba?
Meron, meron.
Okay, ano kayang... Okay, ito na lang. Okay, tara. Okay, sige, uh, sasakay na lang ako doon sa motor ko. Uh, sige, susundan na lang kita.
Okay, salamat, bossing.
Okay, tara, biyahe na tayo.
Kaya na ba? Kaya na ba?
Dito po, ah, sakto po ako nagdadamo. Bigla po pumasok sa lungga. Yan po, dyan po, dyan po. Opo, yan po mismo yan. Butas po ito, ito butas.
Hindi na butas.
Yan po, yan po, may nakatakip na.
Dito, dito.
Ito po, ito may takip na.
Wala kaya katugon nito.
Bigla po kasing ano eh, pumasok sa lungga.
Paano nyo nakita?
Eh bigla pong dumaan sa, sa ano, pagkakadamo ko po ng ganyan, pumasok po agad na sa loob.
Anong klase nga?
O baka cobra po to.
Baka.
Opo po. Yan po, ano dyan po. Oh.
Ayun.
Laki. Uy, laki.
Ay, ito siya.
Laki, mamen. Ulo yan.
Maliit lang.
Oo.
Uy!
Wala po kaya kasama yan.
Okay, ano mo ito? Hindi nakita mo. Muntik na pala na disgrasya. Nilinis yung tupad. Ang masisipag natin na tupad dito sa ating barangay. Eh ngayon, nilinis sila, dumaan yung cobra. Dumaan yung cobra din sa tabi niya. Buti, hindi nakagat. Paano kung nakagat? Ganda lalaki pa naman, oh. Wala na, sana.
Wala po kayang kasama yan.
Ewan ko.
Ayan na. Uh, sarap na.
May mga po kanya ba?
Sarap ng panood <laughs> ng T V. Eh, ito, biglang tumawag. Ayan po. Marami silang lilinisin hanggang doon. Ang papalaban tayo dyan. Kasukal na kasukal. Buti wala na disgrasya. Ah, kaya pala nagmamadali yung ano tumawag sa atin. Nagmamadali. Kita pala ng cobra.
Baka may kasama yan. Kuya, baka ano, baka baka meron po kasama yan.
Butas.
Wala na pong butas?
Isa lang.
Nag-iisa lang po, nabulabog lang po talaga, no?
Oo, nabulabog lang yan, namamasyal. Ayo.
Eh, ito po kaya. Wala kaya dito. May pinagbakas mo din dito si Taso.
Palagay ko marami pang ahas dyan.
Ano po? Wala ka po kaya dyan.
Okay, ala na. Nag-iisa lang yan eh. Nakahuli tayo ng isang cobra rito. Sana, kung makakita pa kayo rito, makakita pa kayo ng aso, kaya pinagbalatan, tawag lang kayo kagad. Para mahuli natin. Okay, yun mga bro, nahuli na. Okay. Nahuli na natin, papauwi na tayo. So kaya, bantayan ko na lang kayo, tinitignan-tignan ko na lang kayo kapag naglilinis dito. So sakali makakita pa ako, pinagbalatan. Pag nakita kayo pinagbalatan, nakikita kayo ng butas, huwag nyo na lang gagalawin. Okay. Sige, uh, bantay-bantay lang ako rito.
Wala po kaya kasama yan.